Nagpupulbos na nga pala yung batalya nitong bubuin ko na project bike.
Mukhang
Mukhang literal na napabayaan na talaga kaya naging ganito yung condition niya.
bale
Bale Honda Wave Dash nga pala tong gagawin kong itsurang brand new pero siguradong mapapalaban talaga sa gastos. Bale, ito na nga pala yung day 2 ng Oplan Papogi nitong nabili kong napabayaan na Honda Dash. Hindi ko alam kung ano yung naging sira nito pero hindi na raw to tumatakbo nung nabili ko.
hindi pero
Pero mukhang hindi naman makina yung problema dahil nasisipaan pa, mukhang hindi rin tukod. Buti na lang may gasolina pa nga pala dito sa loob kaya hindi kinalawang tong gas tank.
buod at
Para makita na rin natin kung anong klaseng condition yung naghihintay sa atin dito kay Project Dashy, sinimulan ko na nga pala baklasin yung mga nakasalpak na pyesa dito. Medyo kulang-kulang na rin yung parts na nakasalpak dito nung nabili ko pero bibilihan na lang natin para makumpleto pa rin natin masalpak lahat ng dapat isalpak.
medyo natanggal
Tanggal ko na nga pala yung tornilyo dito sa ilalim ng side pairings. Nung uhugutin ko, ayaw pang matanggal. Meron pa palang tornilyuhan dito sa pinakaharap. Kaya nung naluwagan ko na nga pala, bahagya ako lang tinanggal sa pinakalak niyan dito, saka ako hinugot.
kaya at
Ito nga pala yung bumungad sa atin, medyo makapal-kapal na rin yung libag niya sa loob.
dahil
Dahil first time ko lang din makakapagbuo nitong Wave Dash R, kaya medyo kakapapatay ng bahagya. Isa nga pala to sa mga pinapangarap ko na motor nung araw, nung kapanahunan ng walang-wala talagang pambili ng bagong motor.
isa
Sa mga nilabas kasi na Wave series, medyo kakaiba tong isang to.
sa
Yung tipong kahit all stock lang yung itsura, maangas talaga tignan.
yung
Kaya noong nagsimula ako ng build serye ko, sinabi ko na hindi talaga to mawawala sa listahan ng bubuuin ko.
kaya sakto
Sakto ngayon may nag-offer ng presyong kalakal tapos napabayaan pa yung itsura, kaya ito yung naging project bike natin ngayon. Mukhang hinubog na rin ng panahon yung battery nakasalpak dito dahil bukod sa luma na yung battery, nag-uumido na rin yung mga terminal.
mukhang kaya
Dinahan-dahan ko lang yung pagluluwag nitong tornilyo dahil isang pagkakamali, siguradong kung hindi bibilog, mapuputol to.
kaya
Pagkatapos ko nga pala matanggal yung battery, nahugot ko na nga rin pala tong U-box at ito nga pala yung pangalawang sumalubong sa akin na condition nitong batalya.
nagmis
Mistulang malay Skyflex nga pala to dahil kada hagod ko nitong T-wrench na hawak ko, parang unti-unting napupulbos tong batalya. Mukhang pasasakitin nito yung ulo ko ng very very light sa sobrang daming kailangan gawin.
mukhang nga parang medyo mapapalaban tayo dito ng bahagya dahil ito yung sumalubong sa atin na condition nitong batalya dito sa may bandang gitna. Ayan, no. Halos parang kinain na ng kalawang tapos halos butas na rin yung loob niya. Pero tingin ko magagawan pa naman to ng paraan. Itatry natin to ipa-welding para gumanda uli yung pwesto ng batalya tsaka syempre dagdag tibay na rin.
At para makita na rin natin kung meron ba tayong problemang makikita dito sa may bandang harapan, itinuloy ko nga pala yung pagbabaklas ko ng mga piyesang nakasalpak dito.
Ultimo
Ultimo nga pala yung mga side mirror na nakabit dito, kada pihit ko para lumuwag, may mga nagtutunugan na rin sa sobrang kapal ng kalawang sa loob.
pero
May mga iilang body screw pa naman na nakabit dito sa kaha, mukhang hindi pa rin naman sira lahat.
may
Mga part nga pala dito sa kaha na ginamitan na ng cable tie dahil pingas na rin kasi yung tornilyuhan lalo dito sa dalawang gilid. Mukhang ilang beses na rin inoperahan yung harness nito dahil katakot-takot na yung dugtong tsaka jumper.
mukhang
Pinakabitan kasi ito ng mini driving light nung dating may-ari, hindi lang ganun kapulido yung pagkaka-wirings kaya naging sala sa labas. Pero papalitan na rin naman natin yung buong harness nito para hindi na pasakitin yung ulo natin.
at
Noong natanggal ko na nga pala yung kaha dito sa harapan na nakakonekta dito sa may susian, ito nga pala yung bumungad sa akin na kondisyon. Hindi ko pa man natatanggal lahat ng nakakabit na Parts dito, pero ngayon pa lang parang gusto ko nang simulan linisin.
hindi Bale, plano ko nga palang ipapowder coat yung mga pwede pang gamitin na metal parts nito ni Project Dashy para siguradong pangmatagalan na. Kaya after ko nga pala matanggal yung apat na tornilyo na nakakabit dun sa gas tank, hinugot ko na nga pala tong gas hose na nakakonekta dito sa carb.
Sinalpakan ko muna ng tornilyo sa loob para hindi tumagas yung gasolina.
Dati na kasi ako napitikan ng gas hose na may laman na gasolina tapos tumama sa mata ko, literal na napakasakit talaga.
Kaya nang nahugot ko na nga pala yung gas tank, sinunod ko na nga pala tanggalin yung dalawang tornilyo nitong pinaka taillight.
Mukhang madalas siguro nababasa yung harness nito dahil kahit hindi pa ganun kaedaran tong motor, medyo matitigas na yung wirings niya.
Buti na lang talaga hindi ganun kahirap hanapin yung mga pyesa nito dahil marami pa talaga nagbebenta kahit dito sa FB.
May mga pailan-ilan pa naman tayong nakikitang ganitong unit sa kalsada pero bihira na lang ako makakita ng pormado.
At habang nagagawa nga pala ako, unti-unti na rin nagdaratingan yung mga pyesang isasalpak natin dito.
Kaya panigurado kapag tapos natin mabuto si Project Dashy, kahit papano medyo lilingunin talaga siya ng bahagya.
Nang nahugot ko na nga pala yung harness, itong tambutso naman yung sunod kong kakalasin kaya tinanggal ko na nga pala yung dalawang lock nut niyan dito sa ilalim.
Hindi ko pa nga rin pala napafinalize ko anong concept yung gagawin ko dito kay Project Dashy, pero kung kayo masusunod, sa tingin nyo ano yung babagay?
Sa angas kasi ng itsura nito kahit all stock pa lang, mukhang kahit anong concept isa lang natin dito, mukhang babagay pa rin.
Nahugot ko na nga rin pala yung tambutso nito tapos tinanggal ko na rin yung apat na tornilyo nitong driver's footrest kaya natanggal ko na rin.
Pati nga pala tong passenger footrest, yung kada ikot ko nitong allen na gamit ko, nagtutunugan talaga sa sobrang ganit ng tornilyo.
Ito talaga yung mga parte ng project bike ko na napapadasal ako na sana wag maputol sa loob. Buti na lang talaga nakikisama kahit papano to si Project Dashy, mukhang gusto niya na rin talaga ng new look sa itsura niya. Inisprayan ko na nga rin pala ng lubricant tong Kickstarter para lang matanggal natin, medyo kumapit na kasi sa loob. May mga dapat baklasin kasi talaga na hindi mo kailangan puwersahin, dapat muna talaga babaran para lang matanggal.
At ito nga pala yung shift pedal yung pinakahuling kakalasin ko dito dahil medyo napahaba na rin yung video natin, inabot na rin ako ng hapon.
Kaya kung trip nyo rin abangan yung mga gagawin natin dito kay Project Dashy para maging itsurang brand new, abangan nyo yung mga susunod natin na video.
So yun, update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 2 nito ni Project Dashy. So yun nga, kagaya ng nakita nyo, natanggal na natin yung mga kahang nakakabit dito. Pwera lang dito sa front fender tsaka dun sa rear fender. Tapos ito nga pala yung bumungad sa atin na condition nito ni Project Dashy. Dito sa may gitna ng batalya, yun nga kagaya ng nakita nyo, medyo mapapalaban tayo dito dahil may part talaga na ano, halos naging skyflex na. Ayan, no, nakalbo na masyado yung batalya niya dito sa may bandang gitna. Pero kaya pa naman to gawa ng paraan. Ipapa-welding natin yan para bumalik yung dating tibay niya. Papaayos pa natin yan. So yun, pansamantala dito muna nagtatapos itong day 2 nito ni Project Dashy. Pero bago natin tapusin itong video na to, sa mga gustong mapamanahan natin para doon kay Project Bitoy, basic lang, check nyo lang dito sa baba. Right?
Yun nga, dapat nga pala mag-register tapos mag-recharge kayo dito sa PH Golden. Ito yung bagong laro na ipapakita ko sa inyo ngayon. Sa mga magtatanong kung ano yung mga pwede nyong paglibangan dito, ayun nga, meron sila ritong Super Ace, Golden Empire, Piñata Win, Sweet Bonanza at napakarami pang iba. Tapos dito sa Super Ace, check natin kung buwebuenasin tayo dito ngayon.
So ito, sobrang basic lang dito. Pipili lang kayo dito kung magkano yung gusto nyo ilaro. Pwede rito pa barya-barya, pwede piso, 2, 3, 5, 10, et neb. So nasa sa inyo na yan ha, dahil nasa 10K na naman yung pondo natin dito. Subok tayo mag-bet ng kahit 100 lang, tapos mag-auto spin na lang tayo para mabilisan na. So ayan, mag-aantay lang kayo hanggat sa kumubra kayo. Ayun, unang panalo natin, 40 agad. Pangalawang panalo natin, 150. Ayun, pangatlo, 60 naman ngayon. Ayun, 140. Ayan, 90 naman ngayon. 50. So, di ba ganyan lang, napaka-basic lang, mag-aantay lang kayo hanggat sa kumubra kayo.
So ayun, di ba ganun lang ka-basic sa mga nag-download tapos dun sa mga nag-recharge, lapag nyo lang sa baba yung SS nyo tapos lagyan nyo na rin ang pangalan nyo para hindi mag-grab, tapos abang lang kayo next month. Malay nyo, buwenasin kayo kay Bitoy. Right?